Sa semifinals ng panlalawigang taekwondo sa Yangyan, ang dalawa nating kalaban ay sina Fang Tingyi at Kiba Ikaw. Habang nagbabati ang dalawang kalaban, ang babaeng nakasuot ng asul ay hindi sinasadyang nakita ang pamilyar na pang-itali sa buhok. Tinanong niya ang babaeng nakasuot ng pula kung saan niya ito nakuha. At ganoon na lamang, lumipad ang babaeng nakasuot ng asul at sinipa ang babaeng nakasuot ng pula ng isang sipa. Hindi mapigilan, bumagsak sa sahig ang babaeng nakasuot ng pula. Ganoon na lamang ang naganap na laban para bawiin ang pang-itali sa buhok. Sunod-sunod na gumawa ng mapanganib na atake ang babaeng nakasuot ng asul sa babaeng nakasuot ng pula. Sa sitwasyong nakasabit sa manipis na hibla, naka-score pa rin ng isang puntos ang babaeng nakasuot ng pula para sa sarili niya. Ang babaeng nakasuot ng asul ay parang isang manok panabong. Habang tumatama siya, lalo siyang sumisigla. Ang babaeng nakasuot ng pula ay parang sumasailalim sa pagbabawas ng timbang, nakatayo lang at hinahayaang saktan siya ng babaeng nakasuot ng asul. Natapos lang ang laban pagkatapos ng knockout ng babaeng nakasuot ng asul na nag-iwan sa kalaban na nakahiga sa sahig. Ang babaeng nakasuot ng pula ay tunay na pinagpala na may tatlong kuya na nagmadaling suriin ang kanyang kalagayan. Ang matangkad na lalaki na nakaupo malapit ay dumating sa tamang oras upang tulungan ang babaeng